Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril 30, 2025. Habang binabaybay mo ang araw na ito ng Abril 30, hayaan mong ang diwa ng araw ang siyang gumabay sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Sa kabila ng mga gawain, responsibilidad, at mga inaasahang dapat mong tapusin, may kalmadong enerhiya na bumabalot sa paligid mo na tila isang banayad na paanyaya upang maging bukas sa pagdaloy ng ideya, pag-uusap, at mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang enerhiya ngayon ay nagdadala ng isang mas magaan na pakiramdam sa iyong isipan. Hinihikayat ka nitong maging mas malaya sa pagpapahayag ng iyong saloobin at ideya, sapagkat sa pamamagitan nito, may kapangyarihang maaring bumukas. Ang kapangyarihang mapalaya ang sarili mula sa mga dating balakid na nagkukubli ng iyong tunay na potensyal. Habang tinatanggap mo ang ganitong uri ng enerhiya, hayaan mong ang pagdaloy ng impormasyon at inspirasyon ay lumusot sa bawat bahagi ng iyong kamalayan. Ang bawat piraso ng kaalaman o kwento na maririnig mo, maging ito man ay mula sa isang kasamahan, kaibigan, o isang random na karanasan, ay may dalang mensahe. Marahil ito ang araw na matagal mo nang hinihintay, ang araw kung saan ang mga bagong pananaw ay magbubukas ng panibagong daan tungo sa katuparan ng iyong pangsariling adhikain. Kapag pinayagan mo ang sarili mong makinig, hindi lamang gamit ang tenga kundi pati ang puso, mas malaki ang tsansa mong makuha ang mas malalim na kahulugan ng bawat mensahe. Ngunit sa gitna ng mga masiglang ideya at bukas na komunikasyon, ito rin ay isang paanyaya upang suriin ang balanse sa pagitan ng iyong trabaho at ng iyong personal na buhay. Ang pagkakaroon ng malinaw na hangganan sa pagitan ng mga ito ay mahalaga. Bilang isang Capricorn, natural sa iyo ang magsikap, magsumikap, at maglaan ng oras sa mga propesyonal na gawain. Ngunit, sa sobrang pagtutok sa mga layunin, may mga pagkakataong nakakalimutan mong kamustahin ang sarili mo, ang puso mo, ang emosyon mo, at ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo sa paraang hindi nasusukat ng mga tagumpay. Mahalagang balikan at pagnilayan kung paano ka naapektuhan ng pakiramdam ng pagkahabag o pagiging kaawa-awa, kahit hindi mo ito lantarang inaamin. Ang ganitong damdamin, kung hindi mapapangalanan at maaayos, ay maaaring magpalabo sa iyong pagtingin sa sarili mong halaga. Maaaring napapagod ka na pala at nawawalan ng gana, ngunit pinipilit mo pa ring ngumiti at magpursige. Tandaan mo, hindi kahinaan ang kilalanin ang sarili mong emosyon.
Sa katunayan, ito ay tanda ng katatagan at tunay na karunungan. Sa araw na ito, mas mainam na yakapin ang iyong damdamin, tanggapin ito, at hayaang magsilbing gabay sa pagbabalik ng tamang balanse sa iyong buhay. Ang araw na ito ay pagkakataon upang muling tuklasin ang tunay mong kaligayahan. Ano ba ang nagpapasigla sa iyong puso? Ano ang mga simpleng bagay na nakapagpapagaan ng iyong pakiramdam? Maaaring ito ay paglalaan ng sandali sa katahimikan, pakikinig sa musika, paglalakad sa paligid, o simpleng pag-uusap sa isang kaibigang matagal mo nang hindi nakakausap. Sa mga sandaling ito, unti-unting bumabalik ang iyong sigla, siglang hindi galing sa tagumpay, kundi sa koneksyon mo sa iyong sarili at sa mundong ginagalawan mo. Habang tumatagal ang araw, mapapansin mong mas lalong lumalalim ang iyong pang-unawa. Ang mga mensahe mula sa sansinukob ay maaaring dumaan sa mga pahiwatig sa paligid, isang sagot sa tanong na matagal nang bumabagabag sa iyo, o isang simpleng salita mula sa isang kakilala na biglang tumama sa puso mo. Bawat ideya o damdaming lilitaw ngayon ay may dahilan. Ito ay paalala na kahit gaano ka kabisi o ka-structured, ang buhay ay palaging may lugar para sa himala, at ang himalang ito ay maaaring nasa loob mo na. Ang mga maswerteng kulay ngayon ay bughaw at puti, mga kulay na sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan at kapayapaan ng damdamin. Ang mga maswerteng numero ay 3, 7, at 11, mga numero ng balanse, espiritualidad, at panibagong simula. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pag-journal o pagsulat ng iyong damdamin. Subukang ilahad ang iyong saloobin sa papel, ilabas ang lahat ng bumabagabag sa isip mo, at hayaang maging malinaw sa iyo ang direksyong nais mong tahakin. Sa pagtatapos ng araw, mainam na bigyan mo ang sarili mo ng sandaling katahimikan. Hindi upang isipin pa ang mga dapat gawin bukas, kundi upang pasalamatan ang sarili sa mga nagawa ngayon. Bawat paghinga, bawat pagtanggap ng damdamin, at bawat pag-unlad ng pananaw ay isang tagumpay. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng araw na ito sa pagbibigay liwanag sa iyong kalooban. Payo para sa araw na ito, yakapin mo ang sarili mong damdamin na parang isang matalik na kaibigan. Huwag mong kalimutang sa likod ng bawat tagumpay ay ang puso mong marunong magmahal, magpatawad, at umunawa. Huwag mong hayaang mawala ang sarili mo sa gitna ng mga layunin, sapagkat ang tunay na tagumpay ay ang kapayapaang dulot ng pagkakilala mo sa sarili mo. At sa araw na ito, ikaw ay mas lalong napapalapit sa katotohanang iyon. Kaya habang nilalagom mo ang buong araw na ito, damhin mo ang katahimikan. Magpasalamat sa mga pagkakataong matuto, magmahal, makinig, at magsimula muli. Sa simpleng paglalakbay ng iyong isip at puso ngayon, isang mas malalim na bersyon ng sarili mo ang unti-unting nahuhubog, isang ikaw na mas payapa, mas buo, at mas handa sa mga darating pang araw.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.